Pero may isa pa raw na Dante Varona na kilala rin dito sa Leyte. Ipinangalan siya sa dating action star na tumalon sa San Juanico Bridge sa pagitan ng Samar at Leyte. Tubong Leyte rin sa bayan ng Mayorga. Si Dante Varona, edad 23 anyos. Height, lagpas lang ng 2 feet.
Magandang umaga ho. Siya ho ba si Dante Varona?
Tiga Barangay Union sa bayan ng Mayorga at mala-celebrity rin ang turing sa kanya. Kahit dalawang talampakan lang ang kanyang taas at may timbang na 7 kilo lang. Meet the other Dante Varona, edad 23 anyos. September 25, 1993, ipinanganak si Dante. Kwento ng kanyang ina na si Nenita. Mabilis niya itong nailuwal.
Sabi naman ni Doktor, Nana naman, umiri ka naman, hindi pa ako nakaano ng clubs ko. O parang lalabas na talaga, diretso. Pag iri ko, labas talaga diretso. Nahulog doon sa sahig.
At dahil parang tumalon lang daw ito mula sa kanyang sinapupunan, naisipan ng mag-asawa tuloy na pangalanan siyang Dante, sunod sa pangalan ng sikat na action star na nagkataon pang kaapelyido nila.
Binyag namin, pangalan ko Dante Varona. Yung ano, apelyido ko Varona man.
Ang Dante Varonang ito, ipinanganak na may proportionate dwarfism. Pantay ang haba ng kanyang mga kamay, paa, sukat ng ulo at katawan sa kanyang tangkad.
Kondisyon na pumipigil sa pagtangkad ng isang tao to less than 4 feet in height. Ang cause niyan, pwedeng sa lahi o genetics, pwedeng lack of growth hormone during sa pagbubuntis ng nanay ni Dante.
Bagamat tama lang ang sukat ng ibang parte ng katawan ni Dante, ang kanyang baga maliit kaya madali siyang mapagod. Matinis ang kanyang boses. 4 na taong gulang, natuto na raw itong magsalita pero hindi na ipinasok sa eskwela ng kanyang mga magulang.
Maano naman siya, marunong kausapin. Kung ano sabihin na ganito, dito ka, opo, oo, opo. Ang pagsulat lang kasi, hindi pa siya marunong kung halimbawa ang Dante.
Para matutukan at matugunan ang mga pangangailangan ni Dante, ang kanilang bahay, inakma nila sa pinakamaliit na miyembro ng kanilang pamilya. Sa mababang hapag sila kumakain. Ang kanilang higaan, siniguradong maaabot ni Dante.
Pati mga gamit niya sa pagligo, kailangan yun lang kaya niyang buhatin. Ang kanyang tabo, tasa. Ang kanyang timba, kaldero. Pangatlo sa apat na magkakapatid si Dante. Ang dalawang nakatatanda may mga edad na at meron ng kanya-kanyang pamilya. Ang bunsong si Francinet, 20 anyos, meron namang Down syndrome.
Hindi pa yan nakapagsalita, kaya hindi rin nakapag-aral. Kaya hindi man marunong magsalita.
41 anyos daw si Nenita nung ipinagbuntis niya si Dante. Inalagaan naman daw niya ng mabuti ang kanyang sarili. Kompleto sa prenatal check-up, kaya laking gulat niya nung iluwal niya ito.
Walang lahi namin, no? Mayroon maliit. O, tingnan mo yung panganay ko, malaki naman.
Sa kabila ng kanyang kalagayan, lumaking masayahin si Dante. Maliksi at palabiro.
Tumbling dayon, tumbling! Parang bata, lalaro naman yung ano, mga pinsan niya. Okay naman maglaro siya. Bakit ka masugatan?
Maliit naman siya, parang baby lang. Pag hinawakan ko, parang baby. Kasi yung bigat niya, hindi naman gaano kabigat.
Ang ating small but terrible na Dante Varona, minsan na rin daw nag-showbiz.
Si Dagol, si Mahal, si Mora, at saka si Willie Revillame. Yun, nakakilala kami doon.
Madalas din daw siyang imbitahan sa mga pista sa Leyte.
Yun, nakatulong talaga sa amin yung mga bigay-bigay. Naipon-ipon namin, nakakaano kami sa pagkain namin, nakakabili. Ano din sa bahay namin, nakatulong din yung mga bigay, yan na paayos-ayos namin.
Pero maski anong positibong disposisyon ang gawin nila sa buhay, sadya raw may mga pagsubok na humahamon sa kanilang katatagan. Katulad na lang nung tamaan ang kanilang probinsya ng Super Typhoon Yolanda, ang kanilang koprahan nasalanta, ang kanilang bahay nasira.
Ay, hinawakan talaga yan ng asawa ko doon sa eskwelahan. Inanuhan niya ng jacket para hindi siya lamigan. Kasi kami, basang-basa kami.
Napilitang lumikas ang pamilya sa evacuation center kung saan nagkasakit si Dante.
Siyempre, matanda na kami. Siyempre, ganun ang matanda. Mawawala din ito sa buong mundo. Halimbawa, wala na kami. Kapatid ang mag-alaga. Parang nakakaiyak.
Naawa kasi maliliit na hindi naman kami makaano sa kanya kay baka malaglag, maano, mapilayan. Wala sila nanay, hindi na kaya mag-alaga. Kami na lang magkapatid. Yung isa namin kapatid ko, hindi man masyado marunong mag-alaga yan kasi hindi marunong magsalita.
Para makadagdag sa kabuhayan ng pamilya Varona, sa araw na ito, meron kaming munting sorpresa para sa kanila.
Pag ano, palakihin, tapos ibibinta, tapos bibili ulit. Paulit-ulit lang para may hanap buhay namin kinabukasan para sa kanya, kung anong gusto niya.
Mahirap nga sigurong maging katukayo ang mga sikat, lalo na ng action star. Pero si Dante Varona ng Mayorga, Leyte at ang kanyang pamilya, patuloy na matapang na nakikipaglaban at nakikipagbakbakan sa anumang iharap sa kanila ng tadhana.